Salamat po sa, sa may-ari ng kubo na to. Binigyan nila kami ng chance para makapagpahinga ng maayos. At hindi naman po sobrang hangin yung aming na napakalamig po dun sa isang kubo. Maulang umaga pa rin po mga kaparmlat. Ah, fourth day dito po sa Pinlac. At sa ngayon po walang pagbabago ang panahon. Ah, maulan pa rin po ang maghapon at ang magdamag. Kaya po hindi kami maka, makapag, uh, gala at makapag-vlog ng mga property. Ito ang aming panahon dito sa maghapon. Nung nagstay po kami dito para mag, uh, mag-overnight lang, para magpalipas po nung malakas na, na ulan, nung hangin, ay nakausap po natin yung mga nandito sa lugar na to na uh, may-ari o nagbabantay po nitong magandang waterfalls. Sila ho yung anak ng may-ari nitong magandang natural spring. Marami po siyang ibibigay. May mga beach front, tapos po yung may mga waterfalls din. Nga lang po, nandito pa kami dahil hindi kami makalabas. Sayang, marami sana tayong pang-upload. O, uh, pahuhupain po namin tong panahon na to para po makapag-drone kami, makapag-video sa mga property. Nung unang dating po namin, diyan po kami sa kubo. Yung isang maliit po na kubo na yon, doon po kami. Tapos so, nung sabi nila magstay muna kami dito para mapuntahan yung mga lupang ituturo niya, pinalipat po nila kami dito. Yan sa isang uh, kubo na yan. Yan po yung tindahan. Tapos may taas po dyan. At least po hindi na hindi malamig, hindi mahangin. Ito po yung C R nila. one, two, three, four. Walo. Ayan, para po dun sa mga nagbibisit dito sa sa Pinlac. Ang kagandahan po, ito yung parents nila. Ito yung bahay. Tapos ito po mga magkakapatid sila. Magkakapatid po pala sila dito.
Yan. Pero once na tumigil po yan, marami po kaming maibablog ng mga property. Yan po yung kubo namin na dito kami una nagstay. Tapos nung sabi nila malamig nga naman po dito, yun o, doon po kami pinalipat. Ang bait po nila kasi binigyan nila ng maganda kaming uh, para mas safe. Dahil tinan nyo ho, ito po yung sign na malakas po talaga yung ulan dahil nagwawala na naman po yung waterfalls yan. Kulay, kulay brown. Malakas po uli ang tubig. Pero still, marami pong pumapasyal dito. Yan po, bawat cottage meron. Ito po yung mga rider na araw-araw dumadating. Ngayon po kami. Yan. Ulan. Ito po yung aming tulugan. May internet. Yun lang po mga ka-farmlat. Mag-e-edit po, mag-upload po tayo ng mga property. Much better po, makakontak na lang tayo sa Viber o WhatsApp. Yun po kasi may internet. Pero po yung signal po ng Globe, T M o kahit anong SIM, wala pong signal mga ka-farmlat. At kaya po kami nagstay muna dito dahil dun sa dun po sa kubo na pinag tinutuloyan namin, malapit po dun sa Riabilla, ay malakas po ang hangin. Medyo delikado kasi parang meron nga pong low pressure na pumasok. Ay sobra ho, hindi namin kaya yung lakas ng hangin at lamig doon. Tsaka delikado po. Mataas na bahagi po yung aming posi- pinuposisyonan doon. O, ganito po kalakas yung ulan. Yan, wala pong tigil. Kaya po sa ngayon, wala ho. Magbibideo lang tayo dito kung anong meron sa paligid at ano yung klima. Ganito ho kasi pag magde-December na. Hmm.
After po ng masamang panahon na to, marami kaming mga pupuntahan dito po sa lugar ng Marilaque. Yung iba po, may mga titulo na property. Yung iba ho, mga salin karapatan. Ganun po ang ating mga sitwasyon. Sana mas makita natin yung mga magaganda dito na lupa para maibahagi natin sa ating mga viewers at subscriber. Napakalamig ho ng panahon. Kaya mo, kaya po lagi nakamedyas. Hindi po pwedeng hindi ka nakamedyas. Lalamigin ka po.
Wala na kuyang itlog.
Ito po yung ano. Buti na lang po may mga mga foam.
Kaya walang may itlog. Sardinas na lang na may itlog, no?
Hindi po kami mag uh, hindi, wag, wag.
Sardinas na may itlog.
Kasi ito po may bintana. Ayan po yung ano, yung pinlac. Tingnan niyo po ang lakas. Napaka ano po nito. Ayan po yung bridge ng pinlac. Ayan. Lakas po ng hangin. Pero marami pong punong kahoy dito. Ang kagandahan lang po, hindi nagba-brown out. Kahit masama ang panahon, yun. Malaking bagay po yun.
Wala ka na sana, kuya.
Tapos po, mayroon pong piso wifi, may internet. Kaya po kung kinokontak nyo po ako doon sa ating number, ay wala po akong signal. Pero sa messenger po, yung pong aking messenger, kung ano po yung name ko doon sa YouTube channel, yun po. Uh, Viber and WhatsApp po, makokontak po natin yung number.
Open mo nga yung ano mo dito. Titignan ko lang kung may sinend ni ate yung ano.
Mamaya lang. Meron po akong in-upload. Yun po yung property ni ni Ninang Jessica. Diyan po sa part ng Magsaysay. Ah, Siniloan naman po. Magsaysay Siniloan.
Na-charge ba yung kagabi?
Ang kagandahan po, kahit saan lugar, ah, Boy Scout po tayo. Wala po tayong pinipiling lugar. Basta may masisilungan, Ito ho ang aming sitwasyon. Ano, may kuryente, pero hindi na po masyadong malakas ang hangin.
Hiram na lang muna pati ako ng ano. Tawag dito.
<clears throat>
Ng pinggan.
Oo.
Yung ano ba?
Hugasan mo naman yung kaldero.
Nabasa ko na.
Ay yung ano, uh, saan na ba yung in-upload natin? Meron po tayong in-upload na property. Yun po ay located sa ayun, analytic dashboard.
Pasend ng details.
Ang liit pa ng mm, ano, YouTube natin. Hindi pa po talaga. Pero ngayon po mapupukusan po natin yan. Ayan po yung vlog number,
May views na.
yung vlog number one ninety-two po. At i-edit ko po ngayon yung yung pong drone para po mapanood nyo yung drone. Ito po yung pinaka maganda po itong property na to. Kaya lang po uh, binebenta po. Nabili rin po yan ni Ninang. Kung yung sa matagal po nating mga subscriber na, siya po yung nakabili niya na way back mga three or two, two years ago. Pero siya na po yung nag-ayos po ng titulo at ang laki po ng ginastos niya. State tax, binayaran. Nabili niya po dun sa aking uh, high school teacher. At yun nga po ay aming inayos. May mga muhon, kumpleto po yan. Maganda po yan, overlooking view. Konti pa lang ang views natin. Pero malaman po natin, baka po may interested. At ang kagandahan po nito, pag nagustuhan nyo po yan, pwede nyo pong direct na para mabilis po yung usap nyo sa presyo. Matatawaran nyo po yan. Nasa New York po yung ating seller. Ayan po. Ito po yung ating YouTube channel. Much better mga kaparmlat na makapag-subscribe po kayo dito sa ating channel. Para po yung mga susunod namin mga video ay ma-update po kayo sa, sa ating mga iba-vlog na property. Week na po mahigit uli na nandito ako sa Marilaque.
Hello, te! Ah, sige, sige.
At kami po ay gumagawa sana dun sa dun sa isang property naman po na malapit sa Riavilla. Yun po yung kay Ninong naman po, Rafael. Eh yun nga lang po talaga. Dahil sumama po ang panahon, kami po ay bumaba ng bundok. Naghanap po kami dito ng mapag matutuluyan para maging safe din naman po yung aming araw-araw. Kasi nga po may low pressure. Yun po yung ating GoPro, magagamit na po natin. Tapos po yung ating drone. Kung sakali po, pagka hindi po maulan, mapapalipad din po natin yan. Yun lang po muna mga kaparmlat. Salamat po sa patuloy niyong pag-support dito sa ating channel. Kami po ay mananatili na nandito para magpakita ng mga opportunity sa mga property na magugustuhan po ninyo. Salamat po. Ang lamig po dito. Nakamedyas po tayo. Wala tayong ano. Yun. Yun lang po muna mga kaparmlat. Mag-update po tayo araw-araw sa nangyayari sa atin.